Hello mga tao! Welcome to my another video. This is Aecy Shya. So, ngayong video, may ipapakita ako sa inyo. Pero nasa ano kayo, plano or interesado or mag-sightseeing or magpasyal-pasyal. So, itong area na to ay gumala kami doon sa Park View City, sa newly developed area sa Bukid. Pero part pa rin to ng Islamabad. Kung interesado kayo pumunta or magpasyal, mag-sightseeing doon, message nyo lang ako. Kasi nandito lang yan sa part ng Islamabad. Bakit maraming tao or gusto-gustong makita ang area na yon? Kasi hinihikayat ang mga tao sa lugar. At ang pinaka main attraction doon, yung iba nakarinig, yung iba through sa friends of friends, yung iba sa billboard, dancing fountain. Ang sabi daw ng kaibigan ng asawa ko, parang Little Dubai daw or ewan. <laughs> Kasi hindi naman ako nakapunta ng Dubai, no? Yung dancing fountain, well known ang Dubai. Yun lang ang alam ko, ah. <laughs> Pero gumala kami doon sa Park View City, newly developed area yon. Merong apartment type. Yung apartment type, doon sa pinaka main area ng fountain, yung dancing fountain, every ano daw, hapon. Dapat kailangan nandun na kayo mga alas 5:30. So itong area na to, ideal sa mga expat na mayaman, di ba? Yung gano'n lang ba? Pasyal-pasyal lang sa mga abroad kasi mayaman, di ba? Sa mga retiree na marami ang pera, sa mga pensyonado na malaki yung pension kada buwan, sa mga business person na malaki din ang income, <laughs> diba? Kasi ideal ang place na yon para sa mga ganong tao. At sa mga yung online work, yung malaki yung income, katulad ng mga sumasahod, halimbawa sumasahod sila sa sumasahod ng 800 up kada buwan, USD ha, hindi rupees. <laughs> Yun, ideal sa kanila kasi parang ano ba, heaven ang lugar na yon kasi nasa ano eh, bukid. Pero nakita ko doon, may bilya siya. Ang bilya is sobrang mahal talaga, baka inaabot yan sa bilyon. <laughs> Maganda ang place kung type yung peaceful, organized, walang basura, walang mga nakaupo sa gilid ng karsada. Ideal para sa kanilang ganon. Pero sa katulad ko at sa mga ano, na mga local ha. Kasi ang mga mapera dito at gusto nila yung luxury or peaceful or mga walang pollution, walang ano ba, maingay, walang ganito ganyan, yung pumunta lang ng grocery, yung ano ba, clean, happy living na tinatawag. So, hindi nila type ang ganun. Pero yung mga local lang na gustong pumunta sa lugar na peaceful at yun ang ideal para sa kanila. So, ipakita ko dito, kung type nyo, di, ano <laughs> ano nyo lang, itingnan yung website. Kasi pag na-type mo yun ng Park View City Islamabad, makikita na dyan. Pero hindi ako agent ha. Baka sabi nyo, i-refer ako, ay bahala kayo. <laughs> Kayo mismo ang mag-inquire sa ano, agent ha. Pakita ko lang sa inyo, baka sabihin nyo, ni-refer ko to. Hindi. Gumala lang ako. Gumala sa Park View City, newly developed area sa Bukid. Kasi naboboard din ako minsan. <laughs> Tinatanong kong asawa ko, pwede tayong pumasyal-pasyal. Nagkataon lang naman na nagyaya yung kaibigan niya. Kasi sabi daw, babalik yung asawa, de yun, kasama <laughs> namin. Pero nakatalakbong ako dyan, ha? Ang init-init dyan, Diyos ko, parang itapon ko yung duparta ko pagkasama ko lang ang asawa ko. Hindi ako sumusuot ng duparta. Pero nahihiya ako dahil yung kaibigan niya, kasama namin, <laughs> yung asawa niya nakatulakbong. <laughs> Ang init-init. Tumutulo na yung pawis ko. Nandyan, makikita nyo. Pero kung interesado kayo, no? Tingnan nyo yung website. Yun, baka sabihin nyo, nasa bahay lang ako. Gumagala din ako, pero hindi ako nagbibideo or nagka-capture ng mga, ano ba, mga location na matao. Kasi baka isipin nila, ano ako, spy <laughs> or mga kung ano-ano. Alam nyo naman mga taong ang utak ng mga conservative, no? Hindi ko maintindihan kung anong laman ng mga utak na yan, okay? Hindi to, ano ha? Sinishare ko lang sa inyo kasi baka sabihin nyo na nasa loob ng bahay lang ako, okay? Gusto ko naman ipakita sa inyo, pero ano lang yan, limitado lang ang pagkuha ko. Minsan, pinipigilan ako ni mister na i-capture yung mga <laughs> lugar. Kasi baka sundan kami kung anong gagawin, di problema pa. So, ipakita ko dito ha, yung Park View City. Ito ay isang newly developed area dito sa Bukid. Malapit lang dito sa Islamabad. Siguro mga kasama na yung galing sa ano, baka 20 minutes. Pag sa car, oh, car ha, siguro mga 10 minutes lang kasi mabilis na yung sasakyan, depende sa daloy ng traffic. Alam niyo naman dito kasi pag galing sa Islamabad, ang mga sasakyan madami talaga. Tapos ang daan, ginagawa pa. Ano pa yan? <laughs> Numero uno pa, bumabagal yung ano ng mga sasakyan. Kaya ganun. So, ipakita ko dito ha. Makikita nyo dyan kung paano ako tumalakbo, sumusuot ng ano ba, dupatta. <laughs> Pero pag dito lang, sos, ayoko. Naka-short nga ako at naka-sleeveless. Pakialam ko, ang init-init. Kala nyo. So, kung interesado kayo, mag-message lang ha. Pero hindi ako agent. Okay?
Siya, dito kami sa Park View City. Nandito sa Islamabad. Ngayon, may fountain show sila. Araw-araw. Pero ano pa lang to, nag-uumpisa. Kasi yung mga building, ano ba, construction, ongoing yung construction, hindi pa settled. O, hindi pa yung open to live pa. So, tinignan na lang natin kung anong itsura nito. Diba, maganda siya. Pang mayaman. Pero, okay lang yung mga, ano ba, yung pang ano na vacation, pero for living, hindi siya applicable sa mga katulad natin na mahirap. <laughs> Sobrang mahal nito. Alam ko kasi ano to eh, exclusive to. Para sa ano lang to eh. Nasa taas kami ng mountain. Taas siya. Pero malapit lang. So, sa mga viewers na gustong pumunta dito sa Islamabad, puntahan nyo to. Pero ano lang for sightseeing. Hindi ano eh. Ito ang pinakagusto ng mga tao, yung fountain. Fountain. Naririnig nyo ba ako? <laughs> Kasi maingay yung music. So, sa mga ano dyan, sa mga Pilipina na gustong bisitahin ng Park View City, contact me. I will guide you na lang kung gusto nyo pumunta dito. Okay? Pero hindi ako mag-promise sa inyo na magiging tour guide niyo. <laughs> Okay? So yun lang, mainit kasi. Yun ang pinakagusto ng mga tao, yung may fountain. Ala ano daw, Dubai style. <laughs> May Fountain, and dancing fountain.